Konoy, may bago akong laruan. Wow, ganda naman ng laruan mo, kuya, ah. Huwag mong gagalawin to, ah. May kukuhain lang ako. Sige, hindi ko naman gagalawin yan. Ang ganda.
Hi, Konoy.
Kuya! Kuya! Oh, bakit ba?
Nakita ko gumalaw eh.
Nagalaw? Di naman eh, laruan lang yan eh. Oh, oh, paano gagalaw yan? Oh, kuya, gumalaw nga yan kanina eh.
Hindi nga gagalaw, laruan lang yan.
Ah, kuya!
Till I see every part of me, eyes are red, following. I wanna live, wanna live. Deep inside, I've always been reaching out for a
Mahal?
Oh.
Paano pag naging ipis ako? Eh, papaluin mo ko.
Hindi.
Eh, di mandidiri ka sa akin.
Mahal kita, hindi kita papaluin, pero mandidiri lang ako.
Ayoko na ganun, masasaktan ako, masasaktan ako.
Ay, hindi na.
Ayoko na ganun. Ayoko na ganun.
Oh, sorry naman. Hindi naman.
Ayoko, Masasaktan ako, masasaktan ako.
Hindi. Mahal naman talaga kita.
Ayoko na ganun.
Oh, sige na, sige na. So, ito na nga, isaswab na ang kuya niyo, Panch. Nurse, dahan-dahan lang ha. Huwag kang ano dyan. <laughs> So, let's go. Sabi ko, dahan-dahan lang eh.
Ah, bakit ba? Natural lang yon.
Nanakit ka eh.
Gusto mo ba physical?
Hindi po. <laughs> Joke lang po. Bye-bye po. Ako na, may bago akong unan, oh. Ang lambot. Eh, bakit ba wala man akong pake dyan? Ah, daig, walang ganito. Daig, daig, bleh. Eh, di ko na may malambot na unan. Wala man akong pake dyan. Eh, may ganito ka. Wala, bleh. <laughs> Ang lambot, oh. Sarap niya po siya, no? Bleh. Inggit na naman. Hindi kasi paborito. <laughs> Ah, ang laki. Sarap na lumayas dito eh.
What I hear when you don't say a thing.
Three, two, one, go!
The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me.
Mars!
Uy, Konoy, ayun na.
Mars!
Wala ako, ah. Gumawa ka ng dahilan. Hindi ka. Ako yung dadahilan. Alam ko na. Nasaan ang nanay mo? Maniningil kamo sa utang?
Ninang, wala po si Mama.
At nasaan naman?
Nasa ospital po, nabagok po yung ulo.
Nga, kumare ko. Sabi mo sa nanay mo, wag nang bayaran yung utang ha. Tsaka ito ka mo tulong ko. Sige, naalis na ako ha. Ma, nakalis na si Ninang pero nag-iwan po ng 500.
Para saan daw yan?
Eh, sabi niyo, gumawa ako ng dahilan. Eh, sabi ko nasa ospital kayo, nabago kayo. <laughs> Gagi ka, baka magkatotoo yun.
Till I see every part of me, eyes are red, glowing. I wanna live, wanna live. Deep inside, I've always been reaching out for a. Till I see every part of me, eyes are red, glowing. I wanna live, wanna live. Deep inside, I've always been reaching out
Konoy, nag-SM kami ni Mama, oh. Nag-SM kayo ah. Hindi naman ako mainggit. Ay, hindi ka naman kasama kami. Marami kaming kinain doon. Tapos binilan pa ako na ito, bleh. Hindi kayo na magraming kinain. Tsaka ganyan. Eh, binilihan naman ako ni Mama Gento. Laki yung regalo, bleh. <laughs> Laki eh. Ako yung gumraduate, ako yung walang ganong regalo eh.
Maalis na ako.
Uy, damit ko yan eh. Hindi ko pa naisusuot yan eh. Si Mama nagpasuot sa akin ito eh. Sapuin ito din eh.
Bago yan eh, hindi ko pa naisusuot yan eh.
Ang barang mo yan. Tingnan mo to. Di ka ba magsasapuin ito? Mate naman naman. Hayaan mo na't nilakad ang kuya mo. Tumigil ka ha?
Pag ako naman eh, hindi naman makahirap ng bagong damit sa kanya eh.
Konoy, may camera na ako pang vlog. Hindi naman ako mainggit yan. Oh, may iPhone ako. <laughs> iPhone XR lang. <laughs> Oo, iPhone lang. Pero may iPhone 13 Pro Max ako, dalawa pa. 1 terabyte. <laughs> Daming iPhone eh, yung mga bagong labas pa eh. Ah, sorry eh. <laughs>